Ako si hashtag WokwithLan, ang inyong gabay sa masalimuot na mundo ng politika. At ngayon, narito tayo sa Pasig City, kung saan ang labanan para sa mayor ay parang boxing match. May knockout na nangyari. Ah, punches talagang po ayon sa partial election result mula sa D Z R H as of ah, eight forty-one p m ngayong May twelve, twenty twenty-five. Si Mayor Vico Sotto ang nangunguna. Ah, pero mo yun, one hundred fifty thousand six hundred seven votes. Malayong pangalawa si Sara Saint Gerrard Discaya na may thirteen thousand one hundred eighty-five votes. At ang iba, Cory Palma, one hundred forty-three at si Eagle Ayaon, one hundred twenty-six. Parang boto sa school election, hindi ba? Pero teka, hindi ito tungkol lang sa mga numero. Ito ang kwento ng Pasig, ah, ng mga botante at ng hinintay ng lungsod. Kaya samahan mo ko sa ilang mga minuto ng puno ng pagsusuri, kwento at konting tawa. Ihanda ang inyong chichirya, i-pause ang teleserye at alamin natin bakit si Vico ang hinintay ng Pasig. I-subscribe na yan, no? I-like at i-subscribe na yan para updated ka sa ating mga political drama. Pasig City, mga kaibigan, ha? Ang urban heart ng Metro Manila, pero puno rin ng hamon, traffic at kahirapan at ang lumang sakit ng politika, katiwalian. Ayon sa partial result mula sa D Z R H News, si Vico Sotto ay may one hundred fifty thousand six hundred seven votes, habang si Saint, uh, Sara Saint Gerrard Discaya ay may thirteen thousand one hundred eighty-five votes lang. Dahil talaga, pero mo yun, ang agwat ay one hundred forty-five thousand four hundred twenty-two na boto, parang distansya mula Pasig hanggang Divisoria. Malayo. Si Cory Palma, one hundred forty-three votes, at si Eagle Ayaon naman, one hundred twenty-six votes, ay parang mga extra sa pelikula. Nandyan pero hindi sila ang bida. Isang magsasaka mula sa Barangay Pinagbuhatan ang naglakad ng tatlong kilometro para makaboto. Kay Vico ko, sabi niya, kasi siya ang nagbigay ng ayuda sa anak ko para makapag-aral. Isang boto para sumasalamin sa ito sa sentimiento ng maraming Pasigueño. Gusto nila ng leader na may napatunayan, hindi lang nangangako. Bakit ganito ang agwat? Ha? Una, tignan natin ang konteksto. Ang Pasig ay may seven hundred seventy-six thousand registered voters base sa twenty twenty-two COMELEC data. Kung one hundred fifty-eight thousand six hundred seven ah, ang kay Vico at thirteen thousand kay Discaya, maliit pa rin ang bilang na ito kumpara sa kabuuang botante. Mga twenty-two percent lang ang turnout kung kalkulihin natin.
Pero kahit maliit ang turnout, malinaw ang mensahe. Ang Pasig ay gusto ng reforma at si Vico ang simbolo nito. Si Vico Sotto, ha, thirty-five years old, taong gulang, ay hindi na baguhan. Mula nang manalo siya noong twenty nineteen, binago niya ang Pasig mula sa isang lungsod ng lagayan tungo sa isang model ng good governance. Alam mo ba ang budget ng Pasig ay tumaas mula sampung bilyong piso noong twenty nineteen hanggang twenty-two point four billion ngayong twenty twenty-five? At hindi dahil sa magic hand, kundi dahil sa linis ng sistema ng procurement. Walang kickback, walang palakasan. Ang one hundred fifty-eight thousand six hundred seven votes ni Vico ay hindi lang boto. Ito ay boto ng tiwala sa ilalim ng kanyang pamumuno. Nadagdagan ang benepisyo para sa senior citizens, solo parents at mga estudyante. Halimbawa, ang Pasig Pag, ang Pasig Pass App ay ginawang mas madali ang transaksyon sa City Hall mula sa business permits hanggang sa ayuda. Pero teka, hindi lang, hindi lahat ay perpekto. Ang traffic sa Pasig, ah, parang teleserye, walang ending. Si Vico ay may Mobility Vision Plus Plan. Pa, pero para sa isang driver na apat ang oras sa commute, parang pangako pa rin ito sa hangin. At may mga issue rin ha, may graft cases laban kay Vico, bagamat sinasabi niyang politically motivated ito, pero sa mga numerong ito, malinaw na hindi nakakaapekto sa tiwala ng Pasigueño. Ang tanong, gaano katagal ang tiwala na ito kundi masolusyonan ang mga pang-araw-araw na problema tulad ng traffic? Alam mo, si Vico ay parang adobo sa politika, no? Simple pero gusto ng lahat, pero seryoso sa panahon ng mga politikong parang fast food, mabilis pero walang sustansya ang adobo. Si Vico ang dahilan kung bakit siya panalo sa Pasig. Ngayon, pag-usapan natin si Sara Saint Gerrard Discaya, forty-eight, negosyanteng kilala sa kanyang charity queen persona. So thirteen thousand one hundred eighty-five votes lang. Malinaw na hindi siya makakonect sa Pasigueño gaya ni Vico, no? thirteen thousand one hundred eighty-five laban sa one hundred fifty-eight thousand six hundred seven. Parang laban ng tricycle sa Ferrari, walang laban. Bakit ganito ang resulta? Una, ang platform ni Discaya ay nakatuon sa instant gratification, mga medical missions, food drives at bigas. Ayon sa Rappler, umabot daw ng isang bilyon ang ginastos ni Discaya, nako, couple sa mga ito bago ang kampanya. Isang bilyon? Kung ako yun, bibili na lang ako ng isla. Pero seryoso, ang ganitong diskarte ay hindi na umuubra sa matatalinong botante. Gusto ng Pasigueño ng tunay na pagbabago, hindi pansamantalang ayuda.
Pangalawa, ang Saint Gerrard Construction ni Discaya ay may kontrobersiya mula sa paglabag sa building permits hanggang sa pagsuspinde ng D P W H noong twenty twenty ay talagang ang tanong kung mananalo siya, sino kikita sa mga proyektong ipinapangako niya, ang Pasig o ang kanyang kumpanya? At ang smear campaign laban kay Vico tulad ng mga scripted videos ay lalong nagpababa ng kanyang kredibilidad. Isang nanay sa barangay Manggahan ang nagsabi, nakatanggap ako ng bigas kay Discaya pero si Vico ang nagbigay ng scholarship sa anak ko. Kay Vico ako, isang simpleng kwento pero sumasalamin ito sa sentimiento ng marami. Mas mahalaga ang long-term impact kaysa sa instant ayuda. Si Cory Palma at Eagle Ayaon, uh, parehong independent candidates, ay halos wala sa radar. Si Palma, one hundred forty-three votes at si Ayaon naman, one hundred twenty-six votes. Ay nako, uh, one forty-three at one twenty-six, parang score sa basketball. Hindi boto sa halalan, pero seryoso. Ang kanilang kandidatura ay mahalaga. Naglalaman ito ng diwa ng demokrasya kung saan kahit sino ay pwedeng tumakbo. Pero mas malaking issue ang voters turnout, ha? Kung one hundred fifty-eight thousand six hundred seven kay Vico at thirteen thousand kay Discaya plus ang boto kina Palma at Ayaon, kabuuan one hundred seventy-two thousand. Sa pero hindi pa naman tapos po ito, partial lang to. No? Sa seven hundred seventy-six thousand registered voters ng Pasig, mga twenty-two percent lang ang turnout. Pero madadagdagan pa po yan. No? Ay talaga namang para attendance lang sa birthday party, konti lang sumipot. Bakit ganito? Posibleng dahil sa voter fatigue, init ng panahon, o dahil maraming Pasigueño ang nagtatrabaho at hindi makaboto. Ang mababang turnout ay hindi lang tungkol sa bilang. Tungkol ito sa boses ng Pasig. Kung seventy-eight percent ng botante ay hindi bumoto, paano natin masisiguro ang nanalo ay tunay na kinatawan ng lungsod? Ito ang hamon sa Pasig. Paano hihikayatin, no, ang mas maraming botante sa susunod na halalan? Yan. Ngayon, anong ibig sabihin, ha, ng, uh, ng mga partial results na ito? Si Vico Sotto sa one hundred fifty-eight thousand six hundred sixty-seven votes ay hindi lang nangunguna. Halos sigurado na ha, ang kanyang panalo kung ganito ang trend. Pero ang mas mahalaga, ang mga botong ito ay boto para sa reforma, transparency at long-term progress. Ang Pasig ay nagsalita na. Gusto nila ng leader na hindi lang nangangako, kundi magdi-deliver. Para kay Discaya, ang thirteen thousand one hundred eighty-five votes ay aral. <clears throat> Ang ayuda ay mahalaga, pero hindi sapat. Ang mga botante ngayon ay mas matalino na. Hindi na sila madaling mabibili ng bigas o concert. Gusto nila ng tunay na pagbabago. At iyon ang dahilan kung bakit si Vico ang hinintay ng Pasig. At para sa mababang turnout, ito ay isang wake-up call. Ang Pasig ay may potensyal na maging model city ng demokrasya. Pero kailangan mas maraming Pasigueño ang magmalasakit at bumoto.
Isang estudyante sa Pasig ang nagsabi, binoto ko si Vico kasi siya ang nagbigay ng libreng laptop sa school namin. Pero sana mas marami ang bumoto para mas malakas ang boses natin. Isang estudyante, pero ang lalim ng pananaw tungkol sa demokrasya. Mga kababayan, ang partial result sa Pasig City ay malinaw. Si Vico Sotto ang hinintay ng bayan. Pero ang laban para sa progreso ay hindi natatapos sa botohan. Nagsisimula pa lang ito. Kaya't patuloy tayong magmamalasakit, magbabantay, magboto at manonood ng mga ganitong video para laging updated. Ah, bago mo, no? Bago mo i-swipe itong video na ito, uh, swipe up itong video na to, i-like, i-subscribe at i-comment ang opinion mo. Sapat ba ang ginawa ni Vico o may iba ka pang hinintay na leader? I-share mo rin sa mga kaibigan mo para magising ang kanilang political consciousness. Salamat sa ilang mga minuto na ito at hanggang sa susunod na episode ha, ng ating political teleserye. Ako si hashtag WokwithLan at ito ang laban para sa hinintay ng Pasig. Magkita-kita tayo sa susunod na halalan.